Right, mga kamukil na. So yan. Nandito na naman tayo sa City Hardware mga kamungkil, no. Bumili na naman tayo ng mga doorknob, no, sa wood door natin. Dating unang nabili ko mga kamungkil yung mga pang ano natin, pang CR na mga doorknob, no. So ngayon sa mga pangkahoy na naman to, pang main door, mga kwarto. So yan, Houseman, no. Lagi yung ano, mahilig talaga ako sa Houseman mga kamungkil. Bawat bili ko ng mga ganito. Subok ko na kasi ito mga kamungkil, no. Yan. 4x4, no. Yung gamit nating hinges sa ano, sa bali pag bumili kayo ng hinges mga kamungkil, dalawang uri po to, no. Merong ball bearing, no, na pang ano, main door, yung hindi maingay. Tapos bili pa tayo ng ano, ng asa inyong kuan diri ma'am? Mitruhan sa tubig.
Sa likod, sir.
Sa likod, sa City Hardware. <laughs> Okay lang sa likod ba? <laughs> Sige. Kaya bili tayo ng metro ng tubig mga kamungkil, no? Para mapagana natin yung mga ano, shower doon sa project. So hanap tayo ng metrohan ng tubig mga kamungkil, no? Tingnan natin kung anong brand. Basta may require na brand yung ano, taga Nawasa or Water District ba yung tawag dito. So bilhin natin, tapos pakalibrate natin doon sa opisina. Bago natin ikabit, kailangan makalibrate muna. Yun po yung ano, requirements, no? So yan mga kamukil, no. Wala palang ano dito, walang metrohan ng tubig. Oh, hanap tayo, nakailang ano na ako, nakailang hardware na tayo, no. Hanap ng metrohan ng tubig pero wala. Ano ba to? Gamit pang tiles. Pero wala na, tapos na tayo nagta-tiles mga kamukil, no. So hindi na to kailangan, no need na to. Okay. Right mga kamukil, no. So yan. Bali bumili na rin ako ng ano mga kamukil. Kailangan ko ng ano, circular tsaka planer, no. O, yung mga ano ko kasi nasira na. So pagdating dito kailangan bumili ng bago. So pang ano lang naman, pang pantay lang ng mga pintuan, pag-alay ng mga pintuan mga kamukil kailangan ko. So dito lang tayo sa Lotus brand, no. Mahilig din ako sa Lotus. Subok ko na rin tong Lotus mula grinder, barina. So Lotus lahat yung mga gamit ko. Yan. Meron naman dito mga kamukil ito mga boss, no. Eh, pang heavy duty, ano, maganda pero 5,000. Dito kasi Lotus mga kamukil nag ano daw, promo, kaya dito tayo. So lahat din naman ng mga gamit ko mga kamukil Lotus at saka ano lang ako Makita. So itong Lotus, subok ko na rin to, no. Tatagal din tong Lotus. So dito lang tayo sa mumurahin na yan, no? 2,000 plus lang yung kukunin natin na planer, pang ano lang naman, pang modular, pang-plain lang ng mga pintuan. Tapos itong circular saw natin, ano lang naman tatabasin natin dito, pang plywood. So hindi naman talaga anytime magagamit natin. Kung saka lang may mga project ako, may mga modular, so saka ko lang siya magagamit. Yan. Oh, titingnan natin, no? Try natin kung okay ba. Okay na.
Sa 1,500 no?
Right. So Lotus tayo mga kamukil, no? Lahat kasi ng mga gamit ko Lotus rin, no? So ngayon may promo sila. So nakachamba tayo kapag ano, may warranty naman. So pwede nating ibalik kapag hindi maganda yung ano. So, kunin natin itong dalawa mga kamukil. Kailangan kasi sa project walang magamit, no? Para sa mga modular na gagawin natin. Lotus, shout out. Alright mga kamukil, no? Time check. Yan, malapit na alas 7. So overtime tayo mga kamukil, no? Galing kanina namili ako ng materyales. So nakapag-start ako ng trabaho alas 3 ng hapon. So tinapos ko tong fascia frame. Gaya ng sabi ko kahapon sa previous video natin. O bukas mga kamukil, abangan nyo, ituturo ko sa inyo kung paano yung diskarte ng fascia frame na hindi masyadong magastos, no? Kasi meron akong isang kasama dito mga kamukil na hindi pa nag-start ng trabaho. Sinasabi niya na sa akin yung mga skill niya, yung kakayahan niya. So nung sinubukan ko siya mga kamukil sa pagkabit ng fascia frame, yung budget ko sa buong bahay na pang fascia frame na tubular, naubos niya sa isang side lang ng roofing, no? So doon ko na ano na dapat mapaabot ko rin to. Baka kasi ganun yung mga nalalaman sa iba, lalo na sa mga baguhan pa lang. So may diskarte na mapabilib o kung nangungontrata ka talaga, gusto mo mangontrata, and then maraming tao na nangungontrata sa lugar nyo, makakatulong to, no, na makukuha ka lagi sa kontrata mo. Dahil alam naman natin yung mga may-ari ng bahay, laging gusto yung maliit yung gastos pero matibay yung pagkagawa. So bukas ipapaabot ko sa inyo kung paano gawin yung fascia frame at ilang klase ng fascia frame na pwedeng gawin na magastos siya at merong hindi magastos. Pero ganun pa rin yung tibay mga kamukil, kahit na hindi siya magastos, no? Right, so natapos ko yung paggawa ng fascia frame. And then dito mga kamukil, sinikap ko na makagawa pa ng mapurma pa yung ano natin, railings, no? Yan, so naumpisahan ko siya dito na side. So bukas yung gagawin ko, pagpatuloy ito dito. Pagpatuloy ito dito. So ngayon mga kamukil, overtime na naman ako dahil gusto ko talagang target ko matapos, no? Yung binigay kong schedule kay Sir Herbert Low. Shout out nga pala kay Sir Herbert Low, no? Shout out sa iyo, sir. So Kung maglapse man ako sa target ko, sir, na binigay ko sa inyo 2 weeks, mula nung nag-usap tayo, so mga ilang araw lang siguro, no? Basta darating ako dyan, sir, para sa pinag-usapan natin yung bahay mo, tratrabahuin natin, no? O, hintay-hintay lang. O, naging ganun yung pangyayari, sir, kasi unang-una sa pintuan, nadili na, no? Kasi hinihintay ko ng ilang buwan yung pintuan, yun pala, scam, no? Walang nagawang pintuan. So mabuti na napuntahan ko namin ng may-ari ng bahay na to, natunto namin yung lugar niya, pati yung bahay niya. Kasi online lang yung nahanap ni ma'am. Si ma'am yung nag-ano nun. So, naayos, na-solve lahat, no? O, kaya nagkaganon, sir. Medyo mag-extend ako ng mga ilang araw bago tayo makakita ulit dyan sa Davao. Right? And then, so basta, dyan na tayo mag-uusap, sir. Maraming salamat. Sana maintindihan mo ako. Mga ilang araw lang, no? Yung lap siguro sa pinag-usapan natin. So ngayon mga kamukil, ito na naman yung overtimean ko. Kukulayan ko to ng marble finish, no? Ang gagawin natin dito para bukas, magagawa ko yung cabinet dito, modular cabinet dito. Tapos yung TV console. So magawa na natin, mapurma na natin tong harapan na to. So bago uuwi si ma'am, dapat makikita niya na mapinis tong itong bahay na to, mapinis yung pagkulay, yung pintura, makakabit tayo ng mga pintuan. So yun yung hinahabol ko, at saka mapagana yung mga gripo, no? Yung mga pusit, yung mga lavatory, mapagana natin lahat ng mga tubig pati dito mga kamukil. So yung pagta-tiles, almost done na yung pagta-tiles mga kamukil. Yung pinakakulang na lang, ito na lang, no? So kanina binilihan ko siya kasi nagkulang ng tatlong tiles dito. Itong wood tiles na para sa kwarto ni ma'am nagkulang. So dyan, yung pinakakulang, no? So ito binilihan ko siya ng tatlo, although dalawa lang yung kulang, pero malay natin kapag panghuli kasing ikakabit na tiles mga kamukil, dyan nagka-problema lagi. Minsan nababasag, nabibiyak. So nag-allowance ako ng isa. And then sa mga flooring mga kamukil na ganito yung tiles, ito may kulang pa dito. So ito na lang yung check up ni Master Boyet bukas, no? Meron doon. Tapos dito mga kamukil, tapos na to. Pailawin natin. So yung ilaw, okay na lahat na. Yung mga ilaw dito, okay na, gana na. Tapos dito, kahapon nakikita nyo wala pa to dito. So kaninang umaga tinapos ng Master Boyet. Mula dyan sa mga gilid na yan, papasok dito sa kwarto na to. So ayan, tapos na siya yung pagta-tiles. Yun na lang isa mga kamukil yung kulang. Sa CR naman, bukas mag-uumpisa na naman si Master Boyet dito sa mga CR, tatapusin na to, yung mga ganito, no? Kasi nahinto to mga kamukil kasi nagkulang ng tiles. Tapos matagal akong nakapagbili dahilan po na marami din po akong tinatrabaho. So Sinabi ko sa kanya, unahin lang muna yung flooring. Pahuli na naman natin itong CR. So may mga tiles na kasi naka-stock para sa flooring. So binanatan niya na yung flooring. So ngayon tapos na. Almost done na siya. Room 2, okay na. So itong mga tiles na to, doon to magagamit sa porch, no. Yung iba nito doon sa lababo natin. So yung kulay ng tiles ng ating lababo, ito na ipit siya. Medyo black siya mga kamukil. So sa ano na lang natin papakita, no. So kanina bumili ako ng mga materyales, skim coat, tapos kulay, no. Ito nagbili ako ng mga kulay, pintura, doorknob. So kung nakikita nyo sa unang video, bungad pa lang ng video, yun yung mga ginagawa ko. So, malapit isang araw din akong palakad-lakad kanina mga kamukil, naghanap tayo ng mga materyales. Dito okay na to. Dito na side mga kamukil, ipapainala na to, babalik. Meron pa pala akong hindi nagawa dito, no. Itong window grill. Tama. Tinigil ko pala ito mga kamukil kasi malalim pa dun sa likod niyan. So kailangan pang abunuhan. Kapag mapatag na dyan, saka ko na ito ipagpapatuloy, no. At least dun tayo sa likod makapagtrabaho. O yan. Isa. Dito sa kabila, kulang pa dito ng isa. Isa. Ito na lang hindi na lagyan ng window grill. Pero ito dito, okay na sa pagta-tiles. Yung mga CR, okay na to. Yan. Okay na to dito. O, yung kulang dito mga kamukil, dalawang CR, room 6 at room 5. Pagpapagana na lang ng pusit, no? Pusit sa lavatory, yan. So linis, tapos paganahin yung pusit, and then linisan lahat. Yung ano dito, pagga-grout, sabay na lahat, no? Tayo natin yung ilaw. Sabay na lahat yung pagga-grout para mula sa mga CR hanggang flooring palabas, no, yung pagga-grout. Yung huling araw na, kung baga kinabukasan ito turn over na. So saka na namin gra-grout, ano, para sulit yung linis, hindi na pabalik-balik, no. Kasi kung ngayon natin gra-groutan to, oh, may mga trabahuin pa kami, malamang yung grout natin, dahil white yung grout ko dito, madudumihan na naman siya. So pag turn over natin, so pangit tingnan na madumi na yung grout. Mabuti na yung pag turn over natin is malinis. So pag matapos ito mga kamukil, ano to, pang-anim na bahay na nayari ko ngayon taon, no? Ngayon taon na to nayari namin. So hindi ko na break yung record nung nakaraang taon mga kamukil na nakalabing dalawa kami. 12 bahay yung nayari namin. Karamihan nun yari po sa tubular, mga light material, no? Yung karamihan nun. So ngayon, successive po tayo. Naka, ano ba tayo? Tatlong light material pero may konkreto pa rin sa baba, no, kay Kernel at saka kay Sergeant Todinho. O, shout out sa inyong dalawa, mga mabubuting tao. Yan. So bali pang-apat to na bahay no nangyari namin ngayong taon. O, malakihan kasi yung mga project na nangyari namin kay Kernel Lats, no? Kay Kernel Karin, ano yun? 135 square meter. Tapos kay Todinho nasa 100 square meter din, yung laki ng bahay na yun. So ito din 100 square meter, puro malakihan. Kaya siguro nagkagano, no, na maliit lang. So yan lang mga kamukil, shout out kay Sir Herbert Low. Sir, ilang weeks na lang, kita-kits na naman tayo sa Davao, mauumpisa na natin yung project mo. Thank you mga kamukil, maraming salamat.